Kumusta mga kasaliksik? Ilang beses nang pinaalalahanan ni President Xi Jinping ng China si Putin at sa pagkakataong ito, nagbigay siya ng mahigpit na babala. Kapag binaliwala pa ito ni Putin, maaari itong magresulta sa malalang sitwasyon. Ayon kay Xi Jinping, walang pagkakataon na dapat gumamit ng nuclear weapons ang Russia. Tila nagiging responsibilidad na ng China ang pagpigil kay Putin at tila umabot na ito sa sukdulan. Sa gitna ng tumitinding digmaan, natatakot ang Beijing na maaaring isaalang-alang ng Moscow ang paggamit ng nuclear weapons upang makamit ang kanilang tagumpay. Kaya naman sa videong ito ay tatalakayin natin kung bakit nagbigay ng babala ang China sa Russia, ang kasalukuyang estado ng kanilang alyansa at ang potensyal na pagsiklab ng isang malawakang nuclear war kung hindi mapakinggan ang babala nila. Pero ngayon, alamin natin kung bakit binabalaan muli ng China ang Russia. Isa sa mga dahilan ay ang matagumpay na pagsalakay ng Ukraine sa Kursk na nagdulot ng pagkabigla sa Russia. Habang papalapit ang mga kasundaluhan ng U K, U S at Ukraine sa paggamit ng kanilang mga armas sa loob ng teritoryo ng Russia, nararamdaman ni Putin na kailangan niyang ipakita kung gaano siya kapanganib. Nagbigay siya ng pahayag sa ilang panayam na hindi siya natatakot na gumamit ng nuclear weapon. Ngunit mula pa sa simula, malinaw na ang posisyon ng China ukol sa nuclear warfare. Hindi ito pabor na madamay sa pagkawasak ng malaking bahagi ng mundo. Kinumpirma ito ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Minister na si Mao Ning sa isang press conference sa Beijing kung saan inulit niyang hindi dapat gamitin ng nuclear weapons at walang sino man ang dapat magpatuloy ng nuclear war. Ang usapang ito ay muling napag-usapan matapos magbigay ng pahayag si Russian Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov noong unang bahagi ng Setyembre. Ipinahayag niya na may mga pag-uusap tungkol sa pagbabago ng nuclear doctrine dahil sa mga hakbang ng mga kanluraning bansa. Sinabi niyang malapit nang matapos ang pagbabago sa kanilang doktrina na naglalayong ayusin ang ilang bahagi ng patakaran base sa mga bagong kaganapan sa labanan. Isa sa mga ikinababahala ng China ay ang natuklasang aktibidad ng komersyal na satellite firm na Planet Labs, kung saan nakita ng dalawang Amerikanong siyentipiko ang konstruksyon sa paligid ng nuclear warhead storage facility sa Cheboksary, humigit kumulang tatlong daang milya mula sa hilaga ng Moscow. Ayon sa satellite imagery, nakita rin ang posibleng launch site para sa isang nuclear missile.
Ayon kay Pavel Podvig, isang eksperto sa larangan na nagsalita sa Newsweek, ang mga ito ay nagpapakita na unti-unti nang nagiging operational ang sistema ng Russia. Bagamat maaga pa para magbigay ng konkretong konklusyon, patungo na ito sa direksyong iyon. Ayon sa mga larawan na ibinahagi ng mamamahayag na si Mark Krutov ng Radio Free Europe sa Twitter, kitang-kita ang pagbabago sa construction site mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three na lalo pang nagpatibay sa kwentong ito. Muling naglabas ng pahayag ang China at binigyang diin na ayaw nitong mag-escalate ang digmaan ng Russia tungo sa paggamit ng nuclear weapons dahil sa takot nito sa mga maaaring mangyari kung lalala pa ang sitwasyon. Ayon kay Pavel Podvig, mahalaga na ang lahat ng partido ay manatiling kalmado at magtulungan para sa de-escalation at makipag-usap sa pamamagitan ng dialogo. Noong huling bahagi ng twenty twenty-two, matatandaan na noong bumisita si German Chancellor Olaf Scholz, binalaan ni Chinese President Xi Jinping si Putin na huwag gumamit ng mga sandatang nuklear. Sa parehong pagpupulong, hiniling ni President Xi Jinping kay Scholz na manguna sa mga usapang pangkapayapaan sa pagitan ng mga bansang ito. Sa isang pahayag nga na ipinalabas ng Xinhua, ang opisyal na news outlet ng China, sinabi ni President Xi na dapat itaguyod ng mundo ang hindi paggamit ng nuclear weapons at hindi dapat gumamit nito upang maiwasan ang krisis ng nuclear sa Europa at Asia. Noong twenty twenty-two, nang magkita sina Xi at Biden sa G twenty Summit, ginamit ni Xi ang pagkakataon para iparating sa White House ang kanyang posisyon ukol dito. Ito ang unang pagkakataon na nagpahayag si President Xi Jinping ng anumang kritisismo kay Putin. At sa kabila ng pagiging kalaban, ipinakita nito kung gaano kahalaga sa kanya ang kapayapaan. Matapos ang nasabing summit, kinumpirma nga ng American President ang posisyon ni Xi Jinping na nagsabing pareho silang naniniwala na hindi katanggap-tanggap ang banta ng nuclear. Naglabas din ng pahayag ang White House na parehong napagkasunduan ng dalawang pangulo na hindi dapat magkaroon ng digmaang nuclear at walang mananalo dito. Noong twenty twenty-three, personal na ipinaabot ni Xi Jinping ang mensaheng ito mula sa White House patungo sa Kremlin. Binalaan niya si Vladimir Putin na huwag gumamit ng nuclear weapon sa Ukraine, na malinaw na nagpapakita ng pagkabahala ng Beijing sa gera ng Russia sa Ukraine. Ito ay naganap sa harap-harapang pagpupulong sa estado ni President Xi sa Moscow. Matapos ang talakayan, naging malinaw na naniniwala si Xi Jinping na malaki ang papel niya sa pagtigil ni Putin sa mga plano nito at sinasabing ang mga opisyal ng China ay pribadong nag-aangkin ng credits sa pagpipigil kay Putin.
Noong twenty twenty-four, nang muling magkita sina Xi Jinping at Putin, tiniyak ni Xi na maglalabas siya ng joint statement silang dalawang partido na nagsasaad na hindi nila pipiliin ang nuclear war. Sa pahayag na ito, nilinaw na walang mananalo sa isang digmaang nuclear at hindi ito dapat ilaban kailanman. Nakakabahala na ang pagbabago sa polisiya ng Russia ay taliwas sa kanilang posisyon noong taong twenty twenty-two. Dahil noong Enero twenty twenty-two, ang limang bansang may nuclear weapons kabilang ang China, France, Russia, United Kingdom at United States ay naglabas ng magkasanib na pahayag na nagsusulong sa pag-iwas sa digmaang nuklear. Ang kanilang pahayag ay nagsasabing, kinukumpirma namin na ang isang digmaang nuklear ay walang mananalo at hindi dapat ilaban kailanman. Ang paggamit ng nuclear weapons ay magkakaroon ng malawakang epekto. Kaya't naniniwala kami na habang patuloy na umiiral ang mga ito, dapat lamang silang magsilbi bilang pangdepensa, magpigil ng agresyon at maiwasan ng digmaan. Naniniwala kami na kailangan mapigilan ang patuloy na paglaganap ng mga ganitong sandata. Ito ang kanilang pinagkasunduan. Sa isang pahayag, binigyang diin din nila na ang pangako sa pagtataguyod ng mapayapang pag-uusap na may pagkilala at respeto sa seguridad ng bawat bansa. Ayon sa posisyon ng Russia, maaaring gamitin ang kanilang nuclear arsenal kapag sila ay inatake gamit ang nuclear weapons o kung ang isang pag-atake ay nagbabantang puksain ang kanilang buong estado. Ngayon, tumitindi ang hakbang ng Ukraine sa digmaan, tila nakuha na ni Putin ang rason upang gamitin ang kanyang mga armas. Ang polisiya ng Russia ay ipalabas ang nuclear weapons kapag nasa panganib ang pag-iral ng kanilang bansa. Kaya't anumang agresyon mula sa Ukraine ay maaaring ituring na sapat upang maglunsad ng nuclear strike ang Russia. Isa sa mga naging taktika ni Putin ay ang deklarasyon na ang Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia at Kherson ay bahagi ng Russia. Sa ganitong paraan, anumang aksyon ng Ukraine para makuha ang mga teritoryong ito ay maituturing na banta sa integridad ng teritoryo ng Russia. Sa mga nagdaang pag-atake ng drone sa Crimea at Black Sea ng Ukraine, mukhang meron ng dahilan ng Russia upang kumilos. Matagal nang binabanggit ni Putin ang posibilidad ng paggamit ng nuclear force at maaaring umabot na ang oras na ito ay maisakatuparan. Sa mahabang panahon, ang tanong ng buong mundo ay kung tototohanin ba ni Putin ang kanyang mga pagbabanta. Ngunit tila maraming pahiwatig na seryoso siya. Sa kanyang taunang State of the Nation Address, nagbabala siya sa mga bansang kanluranin na kung magpapadala sila ng tropa sa Ukraine, hindi siya magdadalawang isip na gumamit ng nuclear weapons.
Ang pagtaas ng tensyon ay lumala matapos ang pahayag ni French President Emmanuel Macron na nagmumungkahi na maaaring magpadala ng tropa ang NATO sa Ukraine sa hinaharap. Noong Marso, sa isang panayam, ipinahayag ni Putin na handa ang kanilang bansa mula sa military standpoint upang kumilos. Ipinagyabang din ni Putin na mas moderno ang kanilang mga nuclear weapons kaysa sa kanluran. Kamakailan lamang noong Setyembre, bago ang nakatakdang pagpupulong nina British Prime Minister Keir Starmer at President Biden para pag-usapan ang mga restriction sa Kiev, Russia, nagbigay ng panayam sa state television si Putin. Nang tanungin si Putin tungkol sa magiging epekto ng pakikialam ng kanluraning bansa at ng NATO, ito ang kanyang naging sagot. Ayon sa kanya, kung magpapatuloy ang desisyong ito, nangangahulugan ito ng direktang pakikialam sa sitwasyon. Ang ibig niyang sabihin, ang mga bansang NATO, ang Amerika at mga bansa sa Europa ay magiging direktang bahagi ng digmaan sa Ukraine. Dahil dito, magbabago ang kalikasan at anyo ng buong alitan. Ito ay magiging isang malinaw na indikasyon na ang mga bansang NATO, Estados Unidos at Europa ay nasa digmaan na laban sa Russia. Kung mangyari ito, batid ang pagbabago sa kalikasan ng hidwaan. Gagawa ang Russia ng mga angkop na hakbang bilang tugon sa mga banta. Ang mga aksyong ito ay malamang na tumutukoy sa mga banta ng nuclear strikes na matagal nang ibinabanta ni Putin. Bilang kilala ng China ang pagkatao ni Putin, dito na sila nababahala. Sa kabila ng mga usap-usapan, tila hindi lubos na sumusuporta ang China sa malawakang paglusob ng Russia sa Ukraine. Mahalagang tandaan na kahit gaano kalapit ang kanilang relasyon, may limitasyon pa rin ito. Sa unang pagkakataon, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng Moscow at Beijing at magiging interesante kung mabubuhay pa ang kanilang alyansa. Ayon kay Shi Yinyong, isang propesor sa Beijing, hindi kailanman aprobado ng China ang paggamit ng Russia ng nuclear weapons. Well, ilang beses na nila itong sinabi. Kaya naman kapag ginamit ng Russia ang mga ito laban sa Ukraine, tiyak na lalayo pa ang relasyon nila sa China. Talaga namang ang digmaan ay naglagay sa China sa isang mahirap na posisyon. Kailangan nitong isaalang-alang kung paano ito makikita ng mundo sa suporta nito sa Russia. Hanggang sa ngayon, hindi direkta ang suporta o pagkondena ng China sa mga aksyon ni Putin sa pagtatangka nitong balanse ng lahat ng partido. Sinisi ng China ang NATO expansion bilang ugat ng aksyon ng Russia, habang sinusubukang panatilihin ang imahe nito bilang tagapagtaguyod ng kapayapaan.
Ngunit ang posisyon ng China bilang isang kaibigan ng Russia at ang pagtatangka nitong maging neutral ay naglalagay sa relasyon nila sa peligro, lalo na kung magpapatuloy ang tensyon. Maliban sa Russia, meron din itong relasyon sa Estados Unidos, Japan at mga bansa sa European Union. Ngunit maaaring mawala ang mga ito kung lalala ang sitwasyon, lalo na kung ito'y humantong sa paggamit ng mga armas nuklear. Sa mga nakaraang buwan, pinaratangan ng Amerika at ilang lider sa Europa ang China ng pagtulong sa Russia, lalo na sa aspeto ng defense sector, sa pamamagitan ng pagsupply ng mga dual-use goods. Itinanggi ng China ang mga aligasyong ito, sinasabing regular na mga produkto lamang ang kanilang ipinapadala sa Russia. Samantala, naglabas ng pahayag ang China bilang tugon sa akusasyon ng European Union. Sinasabing hindi sila ang dahilan ng crisis sa Ukraine. Ipinapakita ng China ang kanilang bukas at klarong posisyon ukol sa isyu ng Ukraine, kung saan ang kanilang layunin ay itaguyod ang mga peace talks at makahanap ng politikal na solusyon. Kasama rin sa mga akusasyon ay ang bantang secondary sanctions mula sa U S kung ipagpapatuloy ng China ang pakikipagtulungan sa mga kampanya ng Russia na maaaring magpalala ng tensyon. Alam ni Xi Jinping ang magiging epekto ng mga nuclear weapons, kaya't nagsisimula siyang balaan si Putin na huwag itong gamitin. Maraming interesado kung ano ang kapabilidad ng Russia pagdating sa nuclear weapons. Ayon sa Stockholm International Peace Research Institute, ang Russia ang may pinakamalaking nuclear stockpile sa mundo ngayong taon. Meron silang four thousand three hundred eighty nuclear warheads, habang ang Amerika ay may three thousand seven hundred eight. Ang China may limang daan, ang France may two hundred ninety at ang U K ay may two hundred twenty-five. May dalawang uri ng nuclear weapons ang Russia. Ito ay tactical at strategic. Ang tactical ay mas maliit na warheads na ginagamit sa battlefield para sa limitadong pag-atake. Ang mga ito ay kayang sirain ng mga target sa isang partikular na lugar nang hindi nagdudulot ng malawakang radioactive fallout. Depende sa klase, ang mga ito ay mula isa hanggang isang daang kilotons. Samantala, ang strategic nuclear weapons ay mas malalakas at umaabot ng hanggang one thousand kilotons na siyang kinatatakutan ng marami. Meron ng Russia ng humigit kumulang dalawang libong tactical weapons ayon sa intelligence ng Amerika. Ang mga warheads na ito ay maaaring ihulog mula sa aircraft o ilunsad mula sa mga barko gamit ang iba't ibang uri ng missiles. Meron ding mga system sa Russia para sa short-range missiles attack. Ang Caliber missile, isang land attack cruise missile, ay may range na one thousand five hundred fifty-three miles.
Ayon sa U S Naval Intelligence, plano ng Russia na gamitin ang Caliber sa mga bagong submarines, corvettes, frigates at mga surface ships. Malaki ang potensyal nito para palakasin ang kapabilidad ng Russian Navy sa mga pag-atake gamit ang conventional warheads. Ang isa pang system ng Russia ay ang Iskander M Missile Launcher, S S twenty-six Stone, isang mobile short-range hypersonic ballistic missile system na ginamit na sa ilang combat situations, kabilang ang twenty twenty-two invasion ng Ukraine. Bukod dito, meron din ang Russia ng Burevestnik, isang nuclear-powered cruise missiles na tinawag ng NATO na S S C X nine Skyfall. Sa taong twenty twenty-three, inahayag ni Putin na matagumpay nilang nasubukan ang Burevestnik na may halos walang limitasyon sa range nito. Ang missile na ito ay kayang umabot ng fifteen thousand miles at makaiwas sa U S missile defenses. Dahil sa mga ganitong kapabilidad, hindi nakapagtatakang gumagawa ng hakbang ang China upang pigilan ng Russia sa paggamit ng nuclear weapons. Bagaman mukhang malabong gamitin ng Russia ang mas malalaking missiles, posible namang gamitin nila ang tactical nuclear weapons para sa mga limitadong pag-atake. Ayon kay Patricia Lewis ng Chatham House, maaaring hindi ituring ng Russia na malaki itong hakbang sa nuclear threshold. May posibilidad din na naghahanda na ang Russia para sa isang mas malaking ganti matapos ang sunod-sunod na drone attack sa kanilang teritoryo noong Mayo twenty twenty-three, kung saan maraming drones na pinaniniwalaang gawa ng Ukraine ang umatake sa Kremlin. Naging malinaw na pinalawak ng Ukraine ang kanilang drone fleet na kayang magdala ng tatlong kilong explosives sa layong six hundred twenty-one miles na malayo ang inaabot mula sa pinagmulan nito. Ang mga attacks na ito ay maaaring nagpalala lang ng tensyon, kaya't posibleng naghahanda na ang Russia para sa mas matinding ganti. Alam ng China at ng buong mundo na ang isang nuclear war ay magdudulot ng global catastrophe. Kapag may isang missile na nailunsad, mabilis itong masasagot ng kabilang panig at posibleng tumama ang isang missile mula Amerika sa loob ng sampung minuto, habang ang isang intercontinental missile naman ay tatama sa loob ng tatlumpung minuto. Ang unang target ay mga electrons. Kasunod ang mga command centers at nuclear facilities bago masundan ang mga atake sa mga pangunahing lungsod. Ang radioactive fallout na dulot ng mga pag-atake ay magtatagal ng mga taon at maaaring mangailangan ng higit sa apatnapu't walong oras bago maging ligtas ang paglabas ng mga tao. Ayon sa mga pag-aaral, higit limang bilyong tao ang maaaring mamatay dahil sa gutom, dulot ng nuclear winter. Ang pinsalang ito ay higit pa sa nakita natin sa Hiroshima at ang epekto ng nuclear war ay mararamdaman sa buong mundo. Ang mga radioactive materials ay tataas sa stratosphere at kakalat sa buong mundo.
Kaya't sobrang delikado ang isang ganitong digmaan. Si Xi Jinping bilang leader ng China ay maaaring isa sa mga iilang tao na kayang magbigay ng babala kay Putin upang hindi tuluyang humantong sa nuclear war ang digmaan.